Inyong lahat. Welcome to Amore Vlogs. So ito guys, magluluto tayo ng ating ano guys, no, sardinas for today because it's raining today, guys. So masarap kumain ng sardinas to the highest levelness, guys. So ito na nga, meron tayong dalawang latang sardinas. So ayun ang kakainin natin today. So ayun ang lulutuin natin today. So mainit na yung aking kawali. So igigisa na natin ang sibuyas at bawang, guys, no? Ngayon at ngayon na, igisa na natin guys to the highest level. So ayan na nga guys ang ating kawali. So teka lang guys. Iayos natin ang ating cellphone. So ayan na nga guys, papainit na tayo ng ating kawali guys. So simulan na natin ang paggigisa guys to the highest levelness. So inuuna ko ang sibuyas sa paggigisa dahil ang sibuyas ay matagal matagal siya guys na masunog because the garlic is so fast to ano guys. Really fast na masunog siya guys, yung garlic guys. Kaya unahin natin ang sibuyas to the highest levelness. So ayan na nga, ganyan-ganyan. So after na, isunod na natin ang ating bawang na pangmalakasan guys. So ginagamit natin is coconut oil to the highest levelness guys. Ang ating gamit is coconut oil na mantika ng Dali guys. No, Dali ang gamit natin na mantika. So wala akong masabi doon sa mantika ng coconut oil ng Dali. Maganda yung coconut oil nila guys. Ng Dali. Matagal siyang mag-darken yung oil natin guys. So nakakailang ano tayo yan guys. So this is the Fry Master Pure Coconut Oil ng Dali. Yan guys. So bumili na rin kayo, try nyo na rin. It's not sponsored guys. So binili lang natin at namili tayo ng mga gamit na pangtinda natin sa Dali. Yung mga pangtinda natin galing Dali guys. So ayun na nga, bago tayo masunugan, ayusin na natin to guys, ang ating pagigisa. Ang ating very simple garlic and onions guys. So ganyan na nga guys, to the highest level. So buksan na natin ang ating sardinas to the highest level. Two viewers, magandang umaga sa inyo. Pasensya naman at late na tayo nag-live. Pasensya guys, pasensya. Dahil umuulan sa amin, akala namin ay ano, magiging magandang takbo ng panahon. So nilagay na natin ang ating sardinas. So dalawang can ang iluluto natin guys. To our viewers, magandang umaga sa inyo. Mabuhay kayong lahat dyan. Sakit ng kamay ko guys. Parang may bali yung ano, kanang kamay ko. So hinaan natin ang apoy guys para sa magandang kinabukasan.
So, sardinas lang ang ating to the highest levelness na ulam. At itlog, syempre, kapartner ng sardinas. Mawawala ba naman ang itlog sa buhay natin, guys? So, nakikita nyo naman, naku, may naiwan pang isda, guys. So, buti na lang naglagay tayo ng water. Pero in fairness sa sardines ng Master, guys, marami rin siyang laman at buong-buo rin siya, guys. Oo, pero Master Sardines. Talagang maganda yung ano, no? Mega yung isa natin ginagamit, guys. Na sardines Mega. 6 viewers, magandang umaga. So, hayaan lang natin siyang kumulo at lalagyan natin siya ng paminta. Gulat naman ako. So, nagkasalita mag-isa, guys. Huwag daw makulit. So, ayan, lagyan na natin ng paminta, guys. Masarap kasi may mga paminta yan, ganyan. Maraming sibuyas, di ba? Halo-halo na sila dyan. Guys, yan. Sarap. So, simpleng-simple lang ang ating ulam, pero to the highest level, guys. Napapanahon ang ating ulam ngayon dahil umuulan talaga dito sa lugar namin na naman, guys. Umuulan na naman, guys. Guys, umuulan na naman eh. So, ilang ano lang kami, ano, di ba? Tumigil ang ulan dito. Tapos umuulan na naman siya, guys. Grabe. Tapos pag may kalamansi kayo, pwede nyo rin lagyan tong sardinas natin ng kalamansi. Guys, sasarap. So, marami sibuyas at bawang ang masarap dyan. Under crab, chable. Hi! Good morning, good morning, good morning to all of you guys. So, let's put the soy sauce, the ano, toyo, the soy sauce, guys. A little bit lang, guys. Maglalagay talaga ako ng toyo sa ating sardinas, guys. Soy sauce. Tapos kung nakukulangan pa kayo, maglagay kayo ng ano. Sarap, guys. Napakasarap nito. Hi! Morning, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning. Lalagay din ako ng konting patis, guys, ha. Lalagyan ko ng patis dyan. If you want to put, ano, hot sauce, pwede rin. Maglagay kayo ng hot sauce. Yan, masarap na. Ang yummy ng sardinas natin, guys. Ang sarap. Simpleng-simple lang yan, pero napakasarap ng ating sardines. It's very, very, very simple, but it tastes good. It really tipid ulam, guys.
That's the tipid ulam. The sardinas, pagkain ng masa, guys. Pagkain ng masa yan. So, nagtimpla ako ng chocolate drinks ko, guys. Kasi ano nga. So, napakasarap ng ating sardinas, guys. So, nakaluto na rin tayo ng kanin natin, guys. So, naantay naman natin lutuin, guys, yung ano natin, guys. Yung ating itlog, guys. Kukuha na ako ng egg, guys. Kukuha na tayo ng egg. So, kumuha na ako ng 3 itlog, guys. So, solve na solve na tayo doon, guys. Ha? Sardinas, tapos 3 itlog, di ba? So, kailangan natin magtipid paminsan-minsan. Kailangan natin magtipid, guys. Kaya nga tinuturo ko sa inyo itong mga tipid ulam natin, guys. Eh. It's really tipid ulam. Sarap. Sarap ng sardinas, guys. Pero simple-simple lang yung ulam natin, guys. Pero napapasarap natin ng bongga, di ba? Yun lang importante dun, guys. That's the important. Yun ang importante dun, guys, di ba? Napapasarap natin ang mga ulam natin. Kahit napakasimple man ito, di ba? Simple man, hindi magarbo, hindi bongga yung ating kinakain, guys. Napapasarap natin yun. Di ba? So, ganun, guys. So, lalagay na natin yung ating sardinas dito sa ating lagayan. Dahil kasi nga, magluluto pa ako ng itlog, guys, eh. I'm gonna cook the egg, guys. What's up? What's up? What's up? What's up? What's up? So, ito yung ating lagayan. Yan, guys, ang ating lagayan. Lagay na natin yung ang sarap, guys. Sobrang sarap. So, ayan na. Nakaluto na tayo ng sardines natin. So, yung egg naman ngayon, guys, at the highest ko. Yung egg naman ngayon ang lulutuin natin, guys. Nakaluto na tayo ng ano, di ba? Sardines. So, yung egg naman ang next, guys.
Lamig dito, guys. Ang lamig-lamig. Hi! Good morning, guys. Hi, Alex. Alexandra Negron. Hola. What's up? What's up? So I will cook the egg, guys. The next is the egg, guys. I need to cook the egg to the highest levelness, guys. The egg. Good morning, guys. It's so cold here, guys. Really cold. <clears throat> So, ang lamig talaga. Ano yun? Wala ka ba, boy? So, ayan na nga, guys. Lalagay na tayo ng ating sardines and egg, guys. So, binabati na natin yung egg. Beat the egg, guys. Good morning, good morning. So, ayan, guys. Na-beat na natin yung egg. So, ayun na nga, guys. Na-beat na natin yung egg. So, lutuin na natin to the highest levelness ang egg natin, guys. To the highest levelness. Kailangan na natin siya simulang lutuin, guys. Okay? Simulan na natin siya. So, ayan na nga. Laging ganito lang na maulam natin, guys. Itlog, di ba? Ganun lang lagi, guys. Ganyan talaga, guys, pag tamang nagtitipid tayo, guys. Paulit-ulit lang yung niluluto natin. <laughs> Paulit-ulit, guys. Paulit-ulit. Okay lang yun, guys, di ba? Kahit paulit-ulit ang ulam natin, okay lang yun. Basta't masaya tayo sa ginagawa natin, guys. It's enough. It's okay, guys. Basta't masaya tayo sa ginagawa natin, guys. So, yun ang egg. Ang tamis nung ano, chocolate drinks. Tumamis ngayon.
Tumamis yung chocolate drinks ko. Akala ko hindi siya ganun katamis. Ang tamis. Ang tamis niya, guys. So, hinaan ko lang yung apoy, ano natin siya, guys. Ang lakas ng ulan kasi. Sobrang lakas ng ulan. So, okay na tong egg natin, guys. Yan yung egg natin. Sarap. Gusto ko medyo brown yung egg. So, ayan guys, nakaluto na tayo. So, ayan, nakaluto na tayo guys ng ating masarap na almusal to the highest level, guys. So, mamaya-maya, kain na tayo. Diba? Kain na tayo maya-maya. So, lagay na natin yung egg sa ating plate, guys. What's up? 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 So, ayan na nga, guys. So, lagay na natin yung egg. Tapos nang lutuin yung egg, guys. So, ayan na yung egg natin. Ang yummy balbon na egg. Sobrang sarap ng egg natin. Sardines and egg only lang breakfast natin for today, guys. That's our breakfast is sardines and egg. Ang bango niya, guys. So, luto na yung kanin natin. Lagyan na natin yung kanin natin. So, ayan yung ating rice, diba? Musok-usok, guys. Sobra, oh. Oh. Saan ka pa? Umusok-usok. Umusok-usok, guys, ang ating masarap. Sarap, no, guys? Simple breakfast, guys. So, lagay na tayo ng sardines on top. Yummy balbon. Yummy balbon. Sarap, oh. Sardinas, oh, guys, oh. Yummy. Tapos ang ating egg. Yummy. Oh, di ba? May egg on the side, guys. Yummy. Yummy, yummy, yum. Sarap na. Kain tayo, Lord. Maraming salamat po sa masarap na almusal na nahayain namin ngayong araw na to. Maraming salamat, Lord, sa mga pagpapala, sa mga blessings na binigay mo sa araw-araw, Lord. Huwag po sana kayong magsawang magbigay sa amin ng mga blessings. And ingatan niyo po kami, Lord, sa araw-araw. In Jesus' name I pray. Amen and amen and amen. So, kain na tayo, guys.
Sarap. Ang sarap. Guys, ang sarap. Tapos itong ating chocolate drinks. Wow, ang sarap. Guys, kain tayo, guys. Sarap ng ating sardinas. Kain, kain na, mahal. Mahal. So, ayun na yung ating nayain na simpleng almusal. So, sana nagustuhan nyo guys ang ating simpleng almusal ni Amore Vlog. So, don't forget to subscribe to my channel and comment down below, please guys. Panoorin nyo yung ating mga previous videos. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Love you all. Take care. Babu.